Kaya hindi gusto ng Diyos na may mahirap. Kasi mahirap mag-enjoy ng full life kung nagdarahop ka. Kaya nagturo siya, 6 days a week you should work. And on the seventh day you should rest. Dahil mahal din ng Lord yung katawan, ayaw niya sobra ka mapagod. But you've got to earn the bread you eat. You've got to earn what you should enjoy. Isa lang ang overriding concern natin ngayon is, anong enjoyments ang gusto ng Diyos para sa atin na minodelo ni Jesus? Ipinakita niya bilang halimbawa. What kind of life in the body? What kind of life aided by material things? What kind of life characterized by comfort and satisfaction was modeled by Jesus? Madalas kasi kung sino-sinong propeta ang model natin sa buhay, kung sino-sinong disciple, we forget na tao lang sila. May mga nagawa sila na tama, pero hindi lahat tama. Hindi naman sila perfect. May mga nasabi sila mga tama, pero lahat ba nasasabihin nila talaga perfect? Si Jesus lang ang perfect. Kaya dapat siya yung model. At ano ang ginawa ni Lord when it comes to material things like food? Luke 7:37, the Son of Man came eating and drinking. And you say, he is a glutton and a drunkard, a friend of tax collectors and sinners. Here we see the Lord eating a lot, drinking a lot. Kaya ang reklamo sa kanya ng mga religious leaders na walang ginawa kundi mag-ayuno, magtimpi, at husgahan yung mga hindi nag-aayuno at hindi nagtitimpi. Masiba daw siya. Saksakan ng takaw, glutton. At ang tawag sa kanya, bagamat exaggeration, o siyempre, lasenggo. Ibig sabihin, lagi siyang nakikipagmabutihan sa mga matatawag natin ngayong sinners, na kainan ng kainan, inuman ng inuman, nandun si Lord nakikipag-fellowship with them. Yun ang number one pintas sa kanya ng mga religious leaders. But what kind of life did he live? He lived a life enjoying the table. What you can eat and drink from the table, Jesus ate. So Jesus gives lesson on enjoying social life, which the religious demonized then and up to now still demonize. Nakukonsume sa'yo ang mga manang, ang mga church bullies, pag nakikita kang may mga kaibigan na hindi taga-church, pag nakikita kang nakikipagmerienda sa kanila, pumupunta sa kanilang mga pagtitipon, lalo't umattend ka sa kanilang party. But this is exactly what Jesus did.
So sinong model mo? Yung mga mahihigpit na mga Pharisees and Sadducees o si Jesus mismo na nagbigay sa atin ng halimbawa? Hindi naman siya sumama sa kasamaan ng mga taong makasalanan, pero hindi yun naging dahilan para hindi siya makisalamuha, hindi siya makipagmabutihan, dahil sabi niya, "I came to seek and to save the lost." Ano daw ang saysay ng asin kung nagtatago ito sa loob ng sisidlan at hindi ito lalabas para pumunta sa mga walang lasa at sa mga nabubulok? Pero ginagawa ba ng mga Kristiyano? Madja-judge ka agad-agad. Pagkasama kang umiinom, kumakain ng mga ito. To the point na itinatago natin sa ating sariling katotohanan ng verse na ito. Dahil na-kondisyon na tayo ng relihiyon na mali ang ganyan, so ginagawa ni Jesus, huwag na lang natin pag-usapan, hindi natin kaya ipaliwanag. Bakit mo kailangan ipaliwanag? Eh, si Jesus na nga yung nagbigay ng example. Pero siyempre, kung wala ka namang control sa sarili mo, at mapapalasubo ka, mapapabaon ka sa ganong buhay, eh huwag kang gagawa ng bagay na lalampas sa kaya mo kontrolin. Si Solomon, pinakamatalinong tao sa balat ng lupa, ine-echo, inuulit din niya yung ganitong katuruan, Ecclesiastes 8:15. So, I commend the enjoyment of life because there is nothing better for a person under the sun than to eat and drink and be glad. Then joy will accompany them in their toil all the days of the life God has given them under the sun. Sabi ni Solomon, alam nyo, sa katalinuhan lang, nasa akin na lahat yan. At sasabihin ko sa inyo, ang daming lungkot ng buhay. Maraming pait, maraming hirap. Kaya para mabalanse ka, huwag kang maubos at mapudpod, huwag kang mabaliw, dapat marunong kang mag-enjoy. Sabi niya, yan lang ang ginhawa na available sa buhay na ito. Kumain ka at uminom ka ng masarap na iniinom para ang buhay mo sumaya sa kabila ng dami ng hirap. Iyan lang ang sinasabi niyang ginagaranti ko na pag ginawa niyo, masisiyahan kayo. Hindi naman guaranteed na pag nag-asawa ka, masisiyahan ka. Hindi naman guaranteed na pagka nakapag-aral ka at natapos, masisiyahan ka. Kasi alam mo, konting-konting bagay lang ang siguradong masisiyahan ka. Kumain ka, masisiyahan ka. Basta yung kinakain mo yung gusto mo. Marunong ka dapat mag-enjoy, sabi ni Solomon. Si Solomon, si Jesus, sinasabi the same thing. And yet, hindi yan ang sinasabi ng usual religious people. Sa kanila, masamang mag-enjoy. Bawal sumaya. Bawal tumawa. Meron pa nga ng mga pag-meeting ng mga religious leader, bawal tumawa o biro. Sasabihin nila, kung nandito kaya ang Panginoong Jesus, magbibiro siya. Umiimbento sila ng mga imahe ni Jesus na hindi naman sinabi sa Biblia na hindi tumatawa, hindi nagbibiro.
Isipin natin na kung ang Panginoon ay parang magnet sa mga tao, sa lahat ng uri ng tao, siguro ang saya niyang kasama. Susundan-sundan mo kahit nasa disyerto, magtitiis ka kahit magutom ka, makasama ka lang, tapos yung pala hindi man lang kumikibo. Bakit mo gagawin yun? Sobra kasing na Hollywoodize ang image ni Jesus. Yung pag maglalakad siya, may tugtog dapat na dan, da, dan, da, da, dan. Tapos maglalakad na siya. Yung ganyan. Kakain siya de numero. Kung ganun yung tunay na Jesus, baka walang sumama.